Sa Negros Occidental, mga kapuso, pila ka mga mangunguma sa Talisay City, 4 ka beses na nga nagapatubig sa mga pananom agud malikawan nga malaya bangod sa tuman nga init. Nakatutok, Eileen Pedreso.
Naandan na sa mangunguma nga si Christina nga 3 ka beses magpamunyag sa mga tanom. Pero umpisa sang nabatyagan na ang epekto sang tuman kainit nga panahon dala sang El Nino, ginhimo na sini nga 4 ka beses ang pagpamunyag diri sa Barangay San Fernando sa Talisay City. Sa karon hindi na kuno bastante ang tubig halin sa irigasyon para sa mga tanom sini nga talong, kalabasa kag katumbal.
Sa akong kis-a pag sa gunson ginang init tatlo kadlaw, gabatya gid ang tanom niya eh. Kay kis-a mawad-an to ang tubig ang aton tanom, gakusog gid siya, gabatyag ang bunga sang mga utanon.
Halin sa bukid, sa kanal nga ini nagailig ang tubig, diretso na sa mga talamnan. Pero talalupangdon nga ang nagailig nga tubig, tuman na kagamay.
Ang gaabot ang kami ho sa may bukana gid sang to sa amon irrigation. Yara gid amo nang kis-a eh, gagamay ang tubig sa suba.
Sa records ng Office of the Provincial Agriculturist as of February 8, sini nga tuig, masobra 12 milyones na ang balor sang halit sa agrikultura. Gani magapatigayon sang survey ang OPA para mahibaluan ang sitwasyon sa mga apektado nga mga mangunguma kag ma-assess kung sino ang mga sarang makabaton sang 2,500 pesos nga ayuda gikan sa provincial government.
Most of our farmers that were affected are those that depend on rain. In fact, they were not insured last year because they were already told not to plant actually.
Upod kay Ruel Bangoy, Eileen Pedreso. 1 Western Visayas.